Welcome back to our channel, mga amiga! <laughs> Aray ko, matagal na kaming di nag-upload sa aming vlog. Mga ilang days na ba? 13 days na ba? Nandito kami sa Clark. Ayan, nagpicnic-picnic kami. Oh, di ba? Higa-higa lang dito. Sunday ngayon, 16.
I'm gonna waste my oras at school because my
Feb 16. Aray, ang init nyo dyan. <laughs> Nandoon sila sa ano. Payong kami kasi ang init.
No?
Lumabas yung araw doon sa puno. Tapos ang daming naglalakad dyan. Ay! <laughs> Nag-hi yung ano, dumaan. Tapos patingin ko sa inyo yung... Dito tayo mga amiga. Ayan.
Ma, lakad tayo.
Ha? Lakad doon. Tanghaling tapat. <laughs>
Parang ayaw. May event siguro doon.
Saan banda?
Alam ko may naririnig ako.
Ayan. Aray, ang init. Ano yan?
Ang pabango ng bibig.
Ay.
Baka may nakita daw ah.
May raming mga boot doon, oh. Boot.
But-but.
Boot, boot.
Diyan ka lang. Magwo-walk kami. Ni Mami. Walk tayo.
Walk tayo?
Walk tayo.
Mag-walk daw tayo. Umpisa na kaming maglakad mga amiga. Dami na naglakad doon, oh. Oink. Lakad-lakad na tayo. Akala ko, bibili ng pagkain, dyan na lang kakain sa ano, picnic.
Hindi nyo nga makapag-decide anong gusto nyo kainin.
Chicken!
Ano nga ang chicken?
Chicken na may rice. Oh.
Ano nga?
Gusto ko nga, pansit, bakdo.
Pansit. Ano naman dito?
Gusto ko nga pansit eh. Namiss ko tuloy. Ang dami kasing kumakain pansit sa ano, Facebook. <laughs> Nagmumukbang na pansit.
Eh, sabi ni Laika kasi 2 na lang daw alas. Kaya sabi ni Kuya, sabi ni Laika, siya umalis na 2.
Alis tayo ng 2? Anong oras na ba?
Ayun.
Tagal na namin hindi nag ano mga amiga, nag-upload. Kasi Natamad akong mag ano, mag-edit.
Sabi ko sa'yo may event dun.
I-edit pa kasi tapos no. Tapos ngayon nandito tayo sa Clark. Tignan nyo.
May kainan.
Ayan mga amiga, oh, mayroon doong ano, mayroong siguro may ano, katulad nila ni Daddy, baka sa PLDT yan. Hindi ba? Makikain na lang siguro tayo doon mga amiga. <laughs> Diyan. Wala kami, dala namin tinapay lang, tapos nag, ano kami, nag chichirya. Ngayon, jogging-jogging na tayo dito. Yan oh. Galing tayo doon. Mga puno na yun. Tapos dito ay mga restaurant yan dyan. Mga restaurant. Ay, bakit nayos? Tapos may mga makikain kaya tayo dyan. <laughs> Hindi pwedeng dumaan dyan, no? Inayos. Ano ba yung nilagay? May tinanim? <laughs> Ah, ay ano, kinulayan. Mga amiga, naglakad kami. Ang layo na nang narating namin, no? Pero wala pa sa kalahati yung nilakad namin. Bumalik na kami kasi ano, nasa gitna na ako ng field. <laughs> Na field. Umulan, umambon, umambon. Baka mabasa si Laika. Yan oh. Yung anak ko nandoon. <laughs> Ah, tumbukin ko yung ano, tumbukin ko yung tent namin. Yan, parang nagliligpit yata sila dahil parang ayun, naririnig ko tunog ng ulan. <laughs> Naririnig ko yung tunog ng ulan mga amiga. Ay, hiningal ako. Bilisan natin. <laughs> Doon sa kabila, marami nang nagtitent doon sa kabila. Mga nagpicnic, tapos yung may mga sasakyan mga amiga, sa ano lang din. Sa tabi lang din ng kung saan nakaparking yung ano nila, sasakyan. Pawis na pawis na ako, grabe yung init. Kasi nga naman suot ko. Hindi, kasi nilagay ko sa ulo yung ano eh. Hood. Aray ko. Oh, ito, may kalsada dito. Motorcycle. Nag-shortcut kasi kami. Yan oh. Sa gitna. Hey. <laughs> Malapit na tayo. Mga 3 minutes. <laughs> Akala mo ang lapit lang, no? Pero ang layo. Yung anak ko nandoon. Ako nagsushortcut ako din eh.
Labas talaga yung kolesterol mo dito. Ay, ito. Dumaan siguro yung sasakyan dito kasi walang damo. Wala masyadong damo. Siguro nililinis to ng ano. Kina-cut yung damo. Lala. Parang lumakas na yung ulan. Alis na kami, mga amiga. Ayan, ang dala namin. Oo. Nasaan na si Laika, te? Nauna si Laika, nagtapon ng basura. Mga amiga, naabutan kami ng ulan. Umulan na, malakas. Naghihintay kami ng bus dito, ang mga sasakyan namin. Dito yung sakayan, kaya dito kami naghintay kahit na umuulan. May payong naman. Yung anak ko. Yung anak kong lalaki at saka yung girlfriend niya, nauna na sila. Pumunta na sila ng SM Clark. SM Clark tayo magpunta. Eh, lumakas yung ulan. Kawawa yung mga ibang nag-tent. Nagsialisan na rin. Wala pa yung bus. Ah, may golf. May golf dyan. Hilton. Hilton. Dito na kami. Sige.
Kanina pa
Kasi yung isa kanina, binuksan niya na.
Sabi niya sa baba.